Hello mga ka-Ron Ron Trip, ako nga pala si Ronnie Togono ng iyong baguhan na vlogger. So ngayon, alam mo kung ano yung vlog ko ngayon is i-introduce ko lang ang aking sarili, walang vlogging or travel sa mga video na to. So, i-introduce ko lang ang aking gamit at aking sarili at mga experience ko sa mga traveling. Ito, ipakita ko sa iyo kung ano yung mga gamit ko na ginagamit sa pang-vlog. So ayan, ito yung ating mga gamit para pang-vlog. Yan, kikita mo yan. Medyo mamahalin siya, kaso lang cheap naman para sa mga vlogger na naka-experience na. Yan, ito yung mga camera ko na pag-compare ko sa Insta360 at SG Cam. Tapos ito yung drone ko. Ayan, kaya ang ganda. <laughs> Mamahalin ka lang pero okay na rin siya. So ayan, ito yung pinapakita kong camera na to as in Insta360 One X2. So hindi siya kamahalan or pinaka-cheap rin siya. Kaso lang maganda na rin siya. Ito pala yung microphone na to is DJI Mini Mic. So ipapakita ko sa iyo kung ano yung iba pang ating ginagamit. Like drone. Ipapakita ko ang capture ng drone ng video. So let's go. Papakita ko na. So ayun. Kaya pinakita ko na sa iyo yung mga magandang camera o mga cheapest na camera na pwede natin gamitin sa vlogger.
Diba? So, yun lang naman yung ipapakita ko sa iyo ngayon. Saka, o nga pala, nakalimutan ko pala yung mga experience ko sa pagda-travel, diba? Marami na rin ako na travel is sa Baguio, sa Rizal, sa Bulacan, sa Batangas, saka sa Tarlac, tapos sa, ano nga tawag doon? Pampanga, yun. Yun, doon rin kami pumunta. Kaso lang, dinaanan lang namin. So, yun lang yung mga experience kong napuntahan. Pero mas marami pa kaming napuntahan dati pa. Di ko lang maalala kung bakit. Kung ano yung mga lugar na pinuntahan namin. So, yun lang naman yung video na ipapakita ko sa inyo. Pero, sa susunod na video is marami na akong ipapakitang video, okay? Like, mga travel, vlog, or mga overseas, di ba? Pero, abangan nyo naman ako para makita mo kung gaano gaganda ang Pilipinas at buong mundo rin, di ba? So, yun lang naman ang video na papakita ko sa inyo. So, subscribe, like, and share para makita nyo ulit ang aking video na sa susunod na ipopost. So, yun lang ah. Bye-bye! At ingat mga karonron trip.